Nakakaba naman magtali ng mga ganito.
Eh, sino nagapos? Ikaw?
Oo, mahirap.
<laughs> Ikaw natututo ka na.
<laughs> Oo.
Nanguhuli na po si Teo ng alimango. Oh, sayang na yun daw ni doon. Bumubula na yung kamay mo. Talaga.
Ayan guys, at ngayon naman po ay nandito ako sa fish pan. Ako po ay magpapain ng mga alimango. Dahil si Tita Malindi merong uh, order po na alimango. Nakuha ko na rin po pala yung mga pamain sa bayan. Ito po ay isang timba. Ako po ay magpapain lang ng mga ilan. At isang kilo lang daw po ang order ng tita. Ayun ho. Ako po ay magpapain lang ng mga anim. Ayan. Malamig po yung pamain. Babad na babad sa yelo. Baho. Malansa. Oops. Ito, papasok ko na muna sa bag. Mga munamon, mga dilis po na maliliit. Kaya po pala ang papa pag ay nagpapain ay ahasang ng isda yung parating nilalagay. Gawa po ng matigas. Di po agad-agad na tatanggal. Ngayon po pala ay nagpapalabas po ako ng tubig.
At ako po'y magtatapon na po ng bubo. Ito pong isang bubo ay dito ko po itatapon malapit sa may prinsa. Ayan. Ito naman pong isang bubo ay dito ko itatapon. Ito naman pong isa ay dito ko po itatapon banda. Diyan lang po sa malapit. Madaling kunin. At ito na po yung panghuli. Doon ko po ito banda itatapon na sa may bangka. Sa maraming bangos po. Dito po pala sa prinsa ay nagpapalabas po ako ng tubig. Ayan ho. At mamaya po ay magpapapasok din po ako ng tubig. Ayan po ay pa high tide pa lang. Pandawin ko na rin po kaagad yung bubo. Gawa po ng bukas daw po na madaling araw kailangan yung alimango. Hindi pa yata ito pwede. Ayun, meron na rin. Ito po ay maliliit pa po. Dalawang bubo lang po ang may huli. Ito po ay ating tatalian na. Susubukan po ulit nating magtali ng alimango ngayon. Kung kaya pa. Oo, dali. Ako'y kinakabahan. Baka ako'y masipit. Kaya na lang po ulit ako magtali. Oh, malaban. Huwag ka dyan. Lumalaban po, lumalaban. Kaya niya pong bumitaw. Bitaw na. Ayan po, atake na pong nahawakan yung alimango. Tagal niyang kumapit. Tagal po niyang bitawan yung lamisa. Oo, oo, wala po siyang makapitan.
Hirap, nakakangalay rin po maghawak. Nakakangalay rin po maghawak ng matagal yung alimango. Gawa po ng lumalaban po yung alimango. Di po sanay. Ang papa po ay saglit lang po talian ito. Ari ko. Pero ako po ay matagal. <laughs> Ayaw pa pong bitawan talaga. Ayaw magpagapos. Nakakahingal. Ngayon naman po ay ito naman pong malaki. Bahala na kung makagat. Hmm, sige. Ay, ito naman po ay ayaw lumabas. Ah, malakas po ito. Malakas, malakas. Aray ko. Hmm. Nakakaba naman magtali ng mga ganito. Ayun. Ay! Ayun na, nakakapit na siya. Ayan po, at naitali ko na po yung dalawang alimango. At ito naman pong ating bubo ay ibabalik natin para makahuli pa po. Uy, may huli na. Ito, may huli na. Ang dami. Ilan yung huli? Dalawa po. Tsaka isang maliit. Yung maliliit po ipapakawalan ko. Hmm. Ayan po, at meron na ding huli ito. Parang alimangong pula. Ito po ay titignan na rin natin kung may huli.
Ayan po, nadagdagan itong ating huli. Nadagdagan po ng madami-dami. Parang ito po isang kilo na din. Atin na po itong tatalian. Labas muna, labas. Ito po ipapakawala natin yung iba. Gawa po na maliliit at payat po. Ito naman po kumapit na sa itak. Hintayin po nating bitawan niya. Ayan. Ayan po at ako po pupunta na po kila Tita Malin. Ay lolo, nandiyan po sila tita.
Oh, may huli ka?
Oho.
Aba, ay, tama. Ano?
Ito po ay order daw po.
Malay! Malay! Malay!
Anda, dito po nakatambay si Tita Kuya.
Pwede na si Bal! Patasakin pa to. Pwede na, tinalimango na.
Ah, ayun.
Oh, laki ang laking langka.
Kailan ka sa nag, ano, nagpain?
Ngayon lang ho.
Ay, ilan na yan?
Ay, ito po parang may sobra ng dalawang guhit. Pero pakilo na lang po ulit dito at baka ano, may kilohan po ba?
Ay, so, ba't hindi mo ng kilo?
Anak kayo na yata niya.
Ay, kung ano yung kilo mo yun na lang.
Yun po may sobrang isang kilo, parang may dalawang guhit po doon sa fish pond.
Ay, di... Wala ha.
Kaya tatlo pong medium, isang small.
Mm, sige. Wait lang.
Ito po yung mga limang.
Eh, sino nag-apos? Ikaw?
Oo, oh, mahirap. <laughs>
<laughs>
Mahirap pong magapos. Ako yung tinanggalan sa pagtatali.
Ang tagal lang kasi pagtatali. Ito at natututo ka na.
Oo.
Isang kilo at dalawang guhit.
Hmm.
Ah, sige.
Mm.
Kalam
Yung isa po yung pinakawalan ko at payat po.
Kaya, malambot ay.
At,
di basta yung kilikili, matigas, saka iba pa, itong ganito hindi maliwanag. Pag yung maliwanag ang ganito, yung maputi, maputi, ay payat.
Mm.
oo nga po. Pag parang
Mm.
Ano, tita Ma?
medyo po kalawangin daw yung sipit, yun daw po yung mataba, sabi ng
Mm.
Ano, Tita Maring?
papa.
Nakakain pambayan.
Ayan po at na
Ano?
Mm.
Aba, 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 ay maganda yan, ay pataba na yan.
binayaran na po din ni Tita Malin po.
Yan ang matataba, bal.
Ayan po.
Ayan ganito.
Mm. Bal, salamat ha.
Oo.
Buti ko naihuli mo.
<laughs>
Hindi ako namumroblema.
<laughs>
Sa kaya hindi pa ako nakapagsabi ng isang pangga.
Ay, bukas mo na kunin yan, timba.
Ay, natay ko ang papa talaga.
Ay,
Sa kitagal ni Kuya yung dumating.
Lagay mo sa plastic.
Ilagay mo sa plastic.
Sige, pap.
Yung nakatama plastic ay.
Buo ng plastic na matibay, oh.
Anay ko na siya sa rep.
Hoy, buo ng plastic na matibay.
oo.
Buo ng kasandal.
Sige po pala.
Nge. <laughs> Dadrive na po pala. Ayan, si Teo. Gusto po yung nakasakay kay River. Brum, brum. Brum, brum. Akin na, Teo. Wow, hindi natatakot. Hindi natatakot naman na yan. <laughs> Hindi natatakot sa curve, ah.
Punta na ako bahay mo ilang.
<laughs> Nanguhuli na po si Teo ng alimango. Sinisipit nga siya eh.
Wala na! Nakatapos na.
Ano na, Teo? Nagdot-dot ka na ng downy. Basang-basa ka na. Oh, sayang na yung downy doon. Bumubula na yung kamay mo, hala. Talaga. Oh, tingnan mo nga yung ulo mo. Malagkit ka na. Tingnan mo't mabulang mabula na yung ulo mo. Oh, tingnan mo. Mabula, mabula.
Ilang.
Sit down, Teo.
Ang bango tuloy. Madulas dyan. Ha?
Tutulog na. Malam. Mm-hmm. Tutulog na po ang baby ko. Ba't ako pinapatulog mo? Ikaw nga pinapatulog. Tulog na po si Teo. Tinantok na. <laughs>